Mas masarap pa ito sa laing. Magluluto po ako ng dahon ng kamoteng kahoy. So ang kinukuha ko lang po yung talbos. Kailangan mo ng pakuluan sa tubig, pigaan at saka gayatin. Yan yung aking mga sangkap: tinapa, karne ng baboy, luya at sibuyas at ginayat na talbos ng kamoteng kahoy. Igisa muna yung mga rekado, saka ilagay yung karne. At make sure na pamantikain muna natin yung karne. Saka ilagay yung gata. Make sure na lutong-luto yung gata. Gumamit po ako ng 4 na niyog dito. Yan, nilagay ko na yung talbos ng kamoteng kahoy. Luto na siya. Konting luto na lang po ang kailangan natin gawin. So yan, inilalagay ko na yung kakanggata. Pampasarap at pampalasa sa ating mga nilulutong gulay. Yan, perfect na po yan. Maraming mauubos naman na kanin. Sino po ba ang nakatry na nito sa inyo? Talagang mapapasana all ka na lang. Thank you for watching. Bye-bye.